Huwag ka magbabasa, Tomtom.
Hi guys!
Mapapalo ka sa akin pag nagbasa ka.
Good morning! Mainit-init na yung sikat ng araw. Wala pang seven.
Mapapalo ka.
Wala pang alas siyete ng umaga. Matindi na ang sikat ng araw.
Mm-hmm. Kaya kanina pa wala pa sikat ng araw eh.
At ang laki ng kati.
Andun na ako.
Tapos na ang tupad namin, kaya ngayon ay sasalubong na naman tayo sa bangka, guys. Shout out nga pala sa mga kakilala ko nakakapanood ng aking video, lalo na yung aking ninong nasa ibang bansa. Hi, Ninong! Hindi ko nababanggitin ang iyong pangalan. Alam ko nanonood ka ng aking mga video. Salubong ako, hintayin ko yung bangka ni Randy. Titingnan ko kung may huli. Manghalaan muna ako guys habang nag-aantay dun sa bangka. Ayun oh. Oh, ayan oh. Hinukay-hukay ko na. Ganyan lang kadali guys. Oh, ayan oh, may nakuha na ako. Ay, nakakatuwa. May nakuha na naman ako. Ganyan lang guys, habang walang halaan. Nahalukay. Oh, meron na naman. Naispatan ako. Isa-isa bata oh, nangingisda. Kalain mo. Kalain mo nga naman oh. Mag-isa mo lang. Ha? Ba Aba, galing naman ng bata oh. Naglambat mag-isa niya lang. Ito na yung bangka ni Randy. Sa lubong. Ta, ganyan ka lang sa may buyang itim ta. Sa lubong muna tayo guys. Ano guys, may huli ba? May bago yata kayo recruit na kasama. Ay, parang kakaunti naman yung inyong lambat. Ano guys? Dito tayo sa bangka ni Randy Boy. Diyan, Paul. Sabay mga halaan.
Malaki yan, no? Malaki agad to.
Malaki ba yan?
Bigyan mo po yung ano?
Pero pag doon lumaki, iba na rin na.
Yun oh. Uy! Ito yata ang ano ah.
Kuha ko kape ah, Wal.
Salubong ah. Mukhang magagaspang ano to ah.
Ako na lang. Ilagay pare ko.
Mukhang maganda ang huli nyo ngayon ah. As naman na sa tiyatas dyan pula.
Bore, gago. Gago.
Oh. Tawag dun? Yung yung pamulyawin. Napalit, puro mga ganito.
Gago.
Ano? Oh. Nakalabas yung mga ano, kala mo, ang daming huli, no? Habang nangunguha ng kape yung may-ari, tambay muna tayo dito. Tambay muna. Ano? Tagal naman kumuha ng isda, ng ano ni Randy, kape.
Doon pa yun sa ano, baryo. Baryo pa yun?
Hindi, dyan lang yan sa kabila. Video-video muna. Isama ko muna kayo sa aking video, ah. Para may content ako ngayong araw. Tapos na kami magtupad eh, wala na akong content. Yan na yung nabaklas nyo. Ay, grabe ang ano ng init. Bakit ayaw niyo i-ano to, bubong?
Umaga naman eh.
Hindi na ma... Hindi na ma... Ano yun eh.
Hindi, hindi ano.
Hindi ka matak.
Hindi oh, matakbo na yan.
Eh.
Pangulan lang yan, pangulan.
Sa kabila yan eh. Pintahan yun. Bibig.
Hindi magbaklas ng isda ah. Sanay na sanay na. Ayun, hulog isda. Hindi magbaklas ah. Pangulam. Nakahiwalay yung mga pangulam sa pampakilo. Parang kakaunti na yung babaklasin nyo. Parang doon lang sa may ano yung huli.
Oo nga, pambangka.
Pambungad lang eh.
Ayun na si boss.
Ayun.
Sa amin na nga pa yata nga.
Kabugkos. Ay, di ba na-shoot? Lamahan.
Ayun. Talagang ano ah. Ayun. Mabalik pa sa dagat. Red! Maligo na maligo! Habang naliligo ang aking baby boy. Dito ka! Doon ka sa may buya.
Tama na, Jomar.
Mamaya babalik ako, mangingi akong ulam. Mga halaan muna ako. Ay. Nakakaunti.
Mga ulam to.
Oh, may akong ulam, tapos may halaan pa oh. Mainit ay. Sana yung kating-kating, sarap sa mga halaan eh.
Hindi na ito ko. Duro talaga, ano ba talaga?
Sila ano may huli?
Sabi ulit.
Wala yatang ganong, sino? Sila Ed? Kasi Bujajo. Jajo, maraming huli. Ah, may halana, may isda pa. Thank you. Pwede ba yung ulam na? Mamayang gabi na to. May ilang kilo kaya din yung huli nyo na yun? Dalawa lang kami si Jackie nasa school.
Ay, ako na kung may limang kilo.
Limang. Hanggang pa mamayang gabi na to. Nasa school naman si Jackie, may baon niya. Lamahan. At least meron kayong pang ano. Lamahan at saka ano. Hasa-hasa ba yun? Ay, hindi. Salay-salay. Sabi ni Ote, may sampung kilo daw yung huli niyo. Sinasabi doon kay ano, Jomar. Sabi ko, wala. Doon lang sa may bungad yun.
May ilang kumantya.
Sa bungad lang yun. Sa bungad lang kako yung ano.
Kaya mo ganito sana. Dalang-dalang eh.
Mga ganyan nga sana. Ilang piraso yun.
Yung isda ano? Dalang-dalang.
Salay-salay. Tara, Red. Uwi na tayo.
Oy, may tinapay pa dito.
Ay, na si tita. Oh, halika na.